Yan, so magandang araw sa lahat mga Kanokma. So pakita ko lang sa inyo yung broodcock na ginagamit natin dito sa Kanokma TV Game Farm. So kahapon namamaga yung mukha niya at nakasarado na talaga yung dalawang mata, tsaka magang-maga yung mukha. So sabi ko magbigay tayo ng Sulfur QR powder sa lahat ng mga nakacord natin dito sa farm natin. So kahapon ng umaga, magang-maga yung mukha niya, nagbigay kami ng Sulfur QR powder sa lahat ng manok na nakacord dito, especially rin dito sa mga breeding materials natin. So ito, binigay ko sa umaga ang Sulfur QR. Tapos pagdating naman sa hapon, nagbigay din ako ng Premoxil 550 dito sa manok natin na namamaga yung muka. O pwede po kayo magbigay ng Sulfur QR powder o kaya naman po tablet kada umaga. Tapos po pwede rin po kayo magbigay ng Premoxil tablet kada hapon. Meron din po itong powder. So kayo na pong bahala kung gusto nyo parehas powder ang ibigay nyo or parehas tablet. Pero kasi ang ginawa ko, Sulfur QR powder sa umaga at Premoxil tablet naman sa hapon. Ayan. So sana nakatulong yung konting tips na naibigay ko sa inyo. At pupwede na ulit natin itong gamitin para sa breeding season ng National Breeding Season.